Nilagdaan na ng Pilipinas at Japan ang Reciprocal Access Agreement na nagpapahintulot sa mga sundalong Hapon na pumasok sa bansa at ng mga sundalong Pilipino sa Japan para sa joint military trainings. Ang pagsasanib puwersa ng pagsasanay na gaganapin sa Japan ay naglalayong mas palakasin pa ang defense cooperation ng dalawang bansa. Nasaksihan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang seremonya ng pagpirma sa R A A nina Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior at Japanese Foreign Minister Kamikawa Yoko. Ipinahayag ni Pangulong Marcos ang kanyang kasiyahan sa naganap na pagpirma at kanya ring kinilala ang pagsisikap ng magkabilang panig na anya'y nagbunga na. Tinanggap ng Pilipinas at Japan ang pagsisimula ng negosasyon sa R A A noong bumisita si Japanese Prime Minister Fumio Kishida sa Pilipinas noong Nobyembre. Kaugnay nito, ang Official Security Assistance na ibinigay ng Japan para sa Pilipinas ay pinirmahan noong ikatatlo ng Nobyembre ng nakaraang taon sa opisyal na pagbisita ni Prime Minister Kishida sa bansa. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.
Yan nga ay kinatuwa po ng National Security Council maging ng Armed Forces of the Philippines ang paglagda po ng Pilipinas at Japan sa Reciprocal Access Agreement o R A A. Naniniwala ang N S C na committed po ang Pilipinas sa palawakin pa ang kooperasyon nito sa Japan na isa sa kanilang strategic partner, habang itinuturing namang welcome development ng A F P ang nasabing kasunduan dahil lalo pa nitong mapaiigting ang kooperasyong pangdepensa ng dalawang bansa.
At sang-ayon din ng ilang eksperto sa ginawang hakbang na ito ni Pangulong Bongbong Marcos na palakasin ang military cooperation ng dalawang bansa dahil kinakailangan ng Pilipinas na makipag-ugnayan sa mga bansa na may interes sa rule of law at may kakayahang tumulong siyempre sa Pilipinas sa oras ng pangangailangan.